Alagaan ang iyong paningin. Ang paningin ay nagbibigay sa atin ng higit sa 80% ng impormasyon tungkol sa kapaligiran, kaya't napakahalaga na alagaan ito sa buong buhay. Minsan tanging ang isa sa iyong mga mahal sa buhay ang nakakapagpatingin para sa pagsusuri ng paningin. Maaaring kabilang dito ang paggamit ng mga patak ng mata ng doktor o nurse. Ang mga patak ay nagpapalawak ng mga pupil na nagbibigay daan sa doktor na masusing suriin ang mga mata. Nang walang mga patak na ito, ang pagsusuri ay hindi magiging posible. Ang mga patak ay nagiging sanhi ng pagkapanatili ng mga pupil na bukas, anuman ang tindi ng liwanag. Ang fenomenong ito ay siyentipikong tinatawag na pansamantalang pagkaparalisa ng kalamnan ng sphincter ng pupil. Pagkatapos ng ilang oras, ang epekto na ito ay humihina at ang mga pupil ay muling tumutugon sa liwanag, lumalawak sa dilim at humihigpit sa maliwanag na liwanag. Ang mga pupil ay nagreregula ng dami ng liwanag na pumapasok sa mata. Ang liwanag ay enerhiya. Kapag mas maraming liwanag, mas maraming enerhiya ang naa-absorb ng retina. Ang pamantayan sa kaligtasan nagtatakda kung gaano karaming enerhiya ang ligtas para sa paningin. Pagkatapos gumamit ng patak, ang mata ay mas madaling maapektuhan ng nakakapinsalang liwanag. Ang pinakamalakas na pinagmulan nito sa ating kapaligiran ay ang araw. Ang araw ay naglalabas ng napakalakas na enerhiya na maaaring makasira sa retina. Sa normal na mga kondisyon, ang mga nakikitang pupil ay nagpoprotekta laban sa liwanag ng araw. Ngunit pagkatapos ng paggamit ng mga patak, ang natural na proteksyong ito ay nawawala. Upang protektahan ang mga mata pagkatapos ng paggamit ng mga patak, sapat na ang magsuot ng salamin sa araw. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring makapagpigil sa pinsala sa paningin. Mahalaga na ipaalam mo sa iba ang tungkol sa banta na ito. Tandaan, ang mga pupil na pinalawak at hindi tumutugon sa liwanag ay nagdadala ng panganib. Protektahan ang iyong mga mata at ipaalam sa iba ang tungkol sa panganib na ito. Ang pagsusuot ng salamin sa araw pagkatapos gumamit ng mga patak ay isang napakaliit na pagsisikap na maaaring magligtas sa iyong mga mata mula sa seryoso at permanenteng pinsala. Alagaan ang iyong paningin at kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay.